Aling Sonya, pabili po. May pera ako dito. Malaking malaki. Anong bibilin mo, princess? Piattos po na green, dalawa. Oh, eto na. Salamat pa. <laughs> Ito po yung bayad, oh. <laughs> Yes, may merienda na ako. Dito na nga ako kakain. <laughs> Mm, ang sarap. La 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 la. Nasaan kaya sila Bebang? Aasarin ko sila. <laughs> Selfie selfie. Para laging may pumunta sa Facebook. <laughs> Ay, si Bebang yun ah. Nag-cellphone. Aasarin ko nga siya. Ayan, dito. Ang ganda-ganda ko. Lagot ka ngayon sa akin, Bebang. Itatali ko yung buhok mo. <laughs> Ayan, naitali ko na. Magtatago na ako. <laughs> Okay na tong selfie ko. Papasok na nga ako sa bahay para makapag-post na ako. Aray! Yung buhok ko! Sino may gawa nito? Sino nagtali ng buhok ko sa gate? Yari! Hindi pala si Bebang yun. Sino kaya yun? Ang ganda niya! Nanay! Tulong! May nanggugulo sa akin! Ate Barbara! Ano nangyayari sa'yo? Princess! Ikaw na naman siguro nagtali nitong buhok ko, no? Hindi po, Ate Barbara, no? Hindi po ako may gawa niyan! Sinungaling ka pa? Ikaw lang naman yung nang-aaway sa akin! Maniwala po kayo sa akin, Ate Barbara! Hindi po ako nagtali ng buhok niyo! Huwag ka na magsinungaling, Princess! Nakita kita! Tinali mo pa yung buhok niya! Hoy, Boyong! Huwag kang gumawa ng kwento! Kumakain lang ako dun sa tindahan na eh! Asus! Ikaw talaga nagtali! Sabi na nga, Princess, lagi mo akong pinagtitripan. Pati itong buko, tinali mo. Ate Barbara, hindi kita pinagtitripan! Lumang kwento na yan, Princess! Nakita kita, itinali mo! Gawa-gawa ka ng kwento, Boyong! Masama yon! Totoo naman ah! MM, bago ang lahat, ikaw ba si Ate Barbara, yung kapatid ni Bebang? Oo, ako nga. At sino ka naman? Ako pala si Boyong, yung pinakapogi dito sa barangay namin. Anong pogi? Nababalo ka na, Boyong? Ang baho-baho mo kaya, hindi ka naliligo. Hey, Princess, naliligo ako, no? Sinisiraan mo lang kay Ate Barbara eh. Huwag nga kayo magtalo sa harap ko. Ang mabuti niyong gawin, tanggalin niyo tong tali sa buhok ko. Oo nga pala, nakalimutan ko. Ako na magtatanggal niyan.
Pabida na naman si Boyong! Ayan na, Ate Barbara! Natanggal ko na! Munti ka pang masira yung buhok ko! Bagong ribbon pa naman to! Ate Barbara, kung may mang-away sa'yo, sabihin mo lang sa akin ha! Akong bahala sa'yo! Talaga, Boyong? Gagawin mo yon para sa akin? Oo, kahit sino pa yan. Lagot sila sa akin. Sige nga, sampulan mo nga. Ayan si Princess oh, lagi niya akong inaasar. Ako na naman. Talaga naman ah, tinali mo nga yung buhok ko, kani-kanina lang. Hindi nga ako nagtayo ng buhok mo, Ate Barbara. Promise! Ikaw, Princess, lumayo-layo ka kay Ate Barbara. Huwag mo siyang aasarin. Kung hindi, malalagot ka talaga sa akin. Wala naman talaga akong ginagawa kay Ate Barbara eh. Hindi ako nagtali ng buhok niya. Nagsisinungaling ka pa, Princess? Umamin ka na. Pasaway lang ako, Ate Barbara. Pero hindi ako sinungaling. Isusubo kayo kay nanay. Pinagbibintangan niyo ako. Nanay! Oh, no! Yari! Magsusumbong si Princess! Lagot tayo kay Aling Tere! Matapang yun! Ano? Matapang yung nanay ni Princess? Oo, Ate Barbara! Namamalo yun! Aalis na ako! Kita-kita na lang bukas! Lagot pala ako nito! Panigurado! Ako yung pagagalitan! Magantay lang kayo, Ate Barbara! Tatawagin ko si nanay! Guys, sino ba talaga nagtali ng buko? Alam nyo ba? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!